Pag-map pa'y data,
<laughs> Maglilinis muna tayo ng kwarto. Siya pala ang maglilinis. Hindi pala ako. Kaya lang kailangan pang antayin.
Ang aming utusan.
Yeah. Diyos ko, lahat na ng tao dito nagiging tamad. Dahil sa technology natin. O, ano na. Ayan na siya.
Ayan na.
Anong gagawin mo?
Uy.
<laughs>
Meron din pala sa gilid ko natanggalin.
Ow! Hala ka. Alay.
Hindi, okay lang pala yan.
Ano? Katam! Ito naman si kuya nyo, napakapalpak nito talaga. Yung sensor na isa hindi niya natanggal. Paano niya ngayon masisense yung... Hala.
<laughs>
Hala.
Nabasa na konti dun.
Kaya nga nagmamap siya eh. Bakit hindi muna siya mag-vacuum? Bakit nagmap siya muna? La, tanggalin mo muna yan. Oh my God. Sa robot.
Teka nga lang.
Ah, shit.
Ah, sige ka mga nagtanggal.
Ah, shush. Ay, naku po. Sige. Ah, panoorin natin yung ating utusan.
Ano ito? Ah, kunin mo nga yan.
Nagmamap po yung aming utusan. O, buti, kita mo talaga basa.
Kunin mo nga yan. Oh, kinuha niya.
Ano na?
Oops. Uy, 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 uy. Hindi siya nagkapan.
Oo, oo, oo.
Nagbabump.
Kaya nga meron siyang ano, di ba?
Oo.
Sensor. Kabilaan. Kaya na niya yan. May desisyon na siya na sarili niya.
That's alright.
Buti pa yan, may sense.
<laughs> May common sense.
Hindi. Nag-a-adjust yung map niya na gumaganon.
Map niya.
Oo. Sa ginigilid niya na kwan.
Ah. Kaya pala lumalabas siya. I see.
Oo. Ganyan, oh.
Ang galing ah.
Oh. Ikaw kinakuha niya dito. Oo. Oh, oh. Nilalabas niya yung map niya na ganon.
Ah, I see. Ang talino talaga nito. Hindi mo na kailangang sabihan kung paano.
Oh, hindi. Tignan mo. Oh, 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 oh.
Ah, oo.
Nilalabas niya. Kaya ko.
Ang galing ah. Okay. Oh. So, yan, namap mo na lahat.
Tapos push na jay home na button na jay.
Nga, ito eh. Ah.
Oo, yan.
So, pabalikin na kita sa bahay. Ah. Umuwi ka na, umuwi ka na. Dalian mo. Masyado nang malinis yung room namin.
Alam mo ba?
Hoy, yung bahay mo.
Uy, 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 uy. Oo, oh, yung lisensya mo ah.
Buti pa to marunong.
Oh. Ups, ups, ups.
Parang baliktad.
Tignan mo.
Tama nga.
Ito lang ah, nagre-reverse yan.
Baliktad.
Oh, yung lisensya mo ah. Mag-ingat ka.
Pag makabangga ka niyan. Nag-aano pa siya.
Oo, tinitignan niyang paligid niya.
Hindi, inaano niya yung marumi. Iaano niya yung marumi.
Ay, ganun talaga siya. Kaya ano,
Mahanap mo ba yung bahay mo? Hindi. Hinahanap niya yung bahay niya.
hindi na makauwi.
Hindi makaawi dun. Oh my God. Ilang oras pang aantayin namin bago ka makauwi. Ala. Ay, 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 ay.
Ay, dyan na.
Ay, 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 ay.
Ay, talagang ganun siya.
Na.
Start charging.
<laughs> Perfect. Thank you, Alalay.
Oh, linis na. Oh.